Malapad yan, Jay.
Malapad nito.
Ang laman yan, malapad din, hindi mataba, no?
Oo. Nagdidepende sa hugis ng shell yung laman niya.
Ang lapad, oh.
Ugat niya.
Ayan, oh. May ugat yan, Jay.
Oo. Mata, ano yan, malakas yan eh. Kaya may ugat-ugat.
Ano?
ASMR.
Wow. ASMR.
Yan.
Panalo.
Talabaw.
Yung talaba. Magkatabi, no? Ba't kaya sila magkatabi, no? Magpinsan siguro sila.
Oh, issue ko na naman.
Magpinsan nga eh.
<laughs> Ayan.
Yung pa isa, oh.
Ayan.
Wow.
Wala na.
Basic. Sa bato lang.
Tanggalin lang natin to.
Linis. Kunin mo na yung bato.
Eh, nagsara na.
<laughs> Yan, oh. Ta, lagay sa baba. <laughs> Oh, tahong. Tsaka talaba. Yan, makikita nyo yung nakapatong pa sa bato. Para talagang kitang-kita yan, oh.
Uy, isang ano.
Wow, ang bilis lang.
Uy.
Ano yan? Ah, yan ang tinatawag na mag-asawa.
Nag-break agad.
Ang pinaghiwalay mo eh.
Kasalanan ko pala. <laughs>
<laughs> Kasalanan mo eh. Ayun, oh. Ang daming dumidikit ng maliit na talaba eh. Kaya hindi masyadong halata eh, no? No. Yung mga sea bream yan, oh. Kanya-kanya na pong lapit sa sea bream dyan. Yan. Ganyan po sila kababait. Ayun, oh, laki oh. Sea bream. Oh. Kaskas lang. Kita ko. May lumalapit sa'yo yung sea bream mo. <laughs> Akala yata bibigay ka na. Nga. Oh, ang laki no. Sabi sa'yo eh. There's a tendency that it's so big because it's far away from us. <laughs> Ayan oh. Talaba naman no. Iba't ibang kinukuha na dyan. Pagkaayon ng talaba, tahong. Pagkatapos ng talabong,
Talabong?
<laughs> talaba, tahong, <laughs> tabong.
Pero pinagsama mo na yung talaba tahong. <laughs> Talabong.
<laughs> Talabong. Basic. Mapapansin nyo, yan. Fresh talaba na nakadikit talaga sa bato. O, diba? Ganyan kagaling maghanap si Jay. Ayun oh, Jay! Pinakita ka nagkatukso. Ah, ano sama? <laughs> Ah, kinuha niya lang pala sa basket eh.
Kinuha niya lang sa basket. <laughs>
Akala ko ba naman. Yung kaskas mo. Kaskas. Green shell. Ah, diba? Green shell. Ayan, ang laki niyan.
Kaya?
Nabuksan.
Hmm?
Nabuksan.
Magkasara din yan.
Hindi, nabuksan yung pati yung ano. Kakain na lang to.
Pakain natin sa sea bream yan.
Ito ba?
Sayang, kung may suka lang talaga tayo. Saw-saw ko lang yan. Yun. So ito manunog yagis ni Jay dito. Tingnan natin kung gaano karami isda yung kakain. Jay, sa harapan nyo. Dito. So ito papakain natin sa sea bream.
Para hati-hati sila. Ayun doon, dami nila.
Eh. Ayan oh. Oh, nahiya pa sila. Mamaya huliin din namin kayo eh. Yun po, nahiya. Okay, kasi ka lang Jay, kunyari may ginagawa ka tapos yan eh. Nakabidyo sila. Ayan oh. Ang lapit kasi Jay. <laughs> Ang lapit ng hagis mo. Papakain ulit yan, Jay.
Oh.
Okay. Kaya mo ng konti para hindi sila mahiya. Ayan. Kita niyo po yun. Ang lapad ah. So good.
So cool.
So clean.
So clean.
So good.
So good.
<laughs>
<laughs> Iba yun ah. Sino babanat yan mamaya?
Sa kabila.
Malinis na yan sa kabila.
Malo.
Yan. Yan ka na nga.
Ayan.
Ayun oh. Laki ng laban nito.
Taba.
Laki oh. Busog-lusog ka dyan.
Ano yan? Talaba? Ooh, lapad naman. Basic. Magkakaulam ka ng masarap. Jeno.
At masarap.
Dapat. Ito. Ito, napaka-basic ng ating mga talaba at saka tahong. Basta matalas lang po yung paningin nyo sa mga nakabukaka. Ayan, oh, pinakakitang nakabuka si Jay. Maliit pero mataba.
Super yummy.
Wow naman. Basic, nakakarami na tala tayo. Ayan oh. Ayos na, ayos na. Ang galing ng tito, ang galing ng tito ko na yan.
Sobrang linis na yan. Alam mo ba sa Canada, idol, may $3 to.
Oh!
Isang piraso, idol.
Oh, tara sa Canada.
Oo, pwede.
Dali natin yan.
<laughs> Benta na.
<laughs> Idol, may kasamang kabit oh. Ayan.
Yan, kabit yan sigurado. Dalawa eh, oh, di ba?
Ang liit ng kabit niya, idol.
Eh, nakakabit, idol.
<laughs>
Pag nakakabit, siyempre kabit yan. Oh.
Ayaw, idol, magpakalas.
Naku, pinalo mo yung kabit, Jay.
Ayan, kumalas na. Grabe na pala yung ano.
Pakain mo na yung kabit. <laughs>
Balik natin.
Yan, yung ano lang.
Natalon.
Yung legal lang. <laughs> Malaki. Yun, nahuli na yung legal. Buti nahuli natin yung kabit, no?
Pinag-iwalay.
Napag-iwalay natin yung kabit tsaka yung legal. Linaw ng tubig, oh. Kita ko yan. Kita ko yan.
Buka natin. Ayan.
Yan sa ilalim.
Ay, maliit lang yung tahong niya.
Okay lang yan. Sabawan na mamaya. Grabe, oh. Ang lupit ng tao na to.